Pag-usapan po natin dahil ito si Cassandra Li Ong, yung sinasabi ko kanina ay nakita na natin yung mukha. Ano? Napakabata pala nito. Nasa linya po natin ang co-chairman ng Quad Committee, ha? House Committee on Public Order and Safety. Nasa linya po natin si Congressman Dan Fernandez. Kong, magandang magandang araw.
Hi, good morning. Mabuhay kayo at sa lahat ng inyong mga tagapakinig.
Kong, pagkatapos ho kahapon, mukhang mas marami kayong katanungan na nabuo sa inyong mga isip, ha, Kong? Ha?
Oo, ang dami talagang lumabas sa mga issues doon.
Mm.
Talagang makikita natin na meron talagang taong nasa likod ni Cassandra Li Ong. Ako naman sa una pa lamang alam ko na at ramdam ko na na ano eh, kasi masyadong bata to, 24 anyos.
Oo.
Actually, 19 nung magsimula siya, 19.
Oo. Oo, grabe.
So basically talagang merong mga gumamit dito at nakita natin that nung una she don't want to cooperate siguro dahil nga natatakot.
Mm. Mm.
But eventually when she was able to comprehend na nakita niya that we're really trying to help her. Kasi nga unang-una nakita natin na probably nakinabang siya dito ng malaki, but at least hindi siya yung least guilty dun sa crime eh, ng mga torture, killings, tapos yung human trafficking.
Mm. Mm. Mm, mm. Mm.
I believe na ano, hindi ako I'm not telling this on behalf of the whole committee, but I think lang siya yung least guilty and she can be converted into a most likely state witness kung papayag ang committee.
Mm. State witness, oo. Opo.
Bigyan natin ng how to get the immunity para at least masabi na niya lahat. Alam mo kasi kahapon, actually nagkaroon na siya ng initial initiative dahil nga magsasign na siya ng waiver lahat ng kanyang bank transactions.
Mm. Mm. Opo.
So, tingnan natin kung anong lalabas doon at from there, ma-appreciate natin kung sino yung mga sasabihin niyang mga malalaking tao, politiko, may drug lord ba dyan na na-issuean siya ng cheque at lalabas doon sa AMLC na ito yung mga pinuntahan ng pera at dito nanggaling ang pera.
Mm. <clears throat> Mm. Mm. Mm.
So basically, pag nakakita natin yon, na-establish natin yon, eh makikita na natin kung sino yung mga malalaking involved na behind doon sa POGO.
Mm. Yun hong involvement ho niya doon sa POGO operation, hindi ko ho masyadong na-monitor. Parang meron hong isang congressman nagtanong tungkol doon sa kanyang sweldo. Nasagot ho ba niya yon?
Well, I'm pretty sure, ano to eh, wala tong sweldo.
Oo.
Ako, naniniwala ako dito, wala tong sweldo kasi yung pera sa kanya dumadaan eh.
Oo. Yes.
Siya yung ginamit na daanan ng pera eh. Halimbawa, Dalawa sila eh, si Baterna ginamit din dahil nga yung checking account nasa kanya.
Mm.
So, yung checking account naman na ini-issue kay Ronaldin Baterna, nagkaroon ng parang leveling, eh, layering eh. So, siya, kausap niya yung pinaka, siguro yung mga boss, o sabi siguro ng boss, o <laughs> Cassandra, ito, ikaw mag-open ka ng bank account, o tapos dito natin padadaanin yung pera, nung kita ng POGO, o tapos ito mga bibigyan mo, ito yung mga padadala ng mga pera.
Oo.
At siya na naman, second layer naman, ginamit naman niya si Ronaldin Baterna. O Ronaldin, mag-open ka ng checking account, pero yung mga cheque, akin na. Okay, so hawak niya yung mga cheque. <laughs> O tapos, ini-issue niya kung sino yung mga i-issue niya para hindi nakikita kung sino nag-i-issue ng pera. So, basically, nakuha natin yung kanilang mga waiver.
Oo.
At yun nga, nakikooperate na sila. So, malaman natin sino yung mga tumanggap.
Sa bagay, dun sa waiver na yan, kahit na wala na dun yung pera niya sa account niya, makikita niyo pa rin sa mga bank transactions kung ilan ang mga pumasok na pera doon na Cong, right?
Oo, kasi basically, ang una sinasabi niya, waiver lang na i-waive niya yung ano na para doon sa wala na siyang bank account. But of course, binago namin yun, hindi kami pumayag. Ako, basically, sabi ko, hindi ako papayag dyan. Ang sa akin, mag-waive ka, na sasabihin mo, lahat ng bank transaction, financial transaction mo sa mga bangkong ito can be opened by AMLC.
Oo.
Para makita at sasabihin ng bangko, o sige, pinapayagan tayo ni Cassandra na buksan yung kanyang mga bank transaction. So makikita natin doon, sino-sino yung mga na-issuehan. Yan. So makikita natin, sino yung mga politikong binigyan ng pera ni Cassandra.
Yes, oo. Oho. So bali wala na ho dun na, wala na ho tayong patutunayan kung siya ay involved sa POGO o hindi.
Basically kasi nakita natin yung involvement niya doon, ako sa akin, pananaw,
Oo. Oo.
ginamit siya talaga. Ito, ikaw ang hahawak ng lahat ng pera. Sa iyo dadaan ang lahat ng pera. At kapalit nito, ito, ikaw ang 58% ng Whirlwind Corporation. Ikaw ang beneficial owner.
Yeah.
58% siya eh, sa Whirlwind Corporation eh.
Oo.
O tapos doon sa kasi basically yung Pogo itself, yung sa Lucky South 99, yun yung may hawak ng ano eh, ng lisensya eh, ng license ng
At saka siya yung naglalakad, Cong, di ba? Ng license sa PAGCOR. Si Cassandra, oo.
oo, nung 20 nung ano, siya ang binigyan ng siya ang authorized representative. So ibig sabihin ng authorized representative, so hawak mo lahat ng dokumento.
Yes.
Alam mo lahat ng mga directors. Alam mo lahat ng mga incorporators kasi nga ikaw nga yung authorized eh.
Tama.
Ikaw magdadala sa PAGCOR para sabihin ng PAGCOR, oh, ikaw ba ang authorized representative ng ano ng korporasyon para makipag-deal ka sa amin?
Oo.
O ano na pangalan niya.
Oo. Oo.
Kaya dito napaka-crucial niya, napaka-crucial ni Cassandra.
Tama. Tapos na-establish Din ho ba yung ano, naitanong din ho ba, sorry kung hindi ako nakatutok kahapon, yung ibang parts lang, bumibisita lang ako dun sa hearing. Yung ang parang nilalabas niya yung nasa real estate kasi yung building daw yata ang pinamamahalaan niya. Oo.
Oo, kasi ganito yan eh.
Mm.
Okay. Ang lupa, saka pagde-develop noong mga building, ang may-ari niyan is yung Whirlwind Corporation.
Mm.
Whirlwind Corporation.
Mhm. Whirlwind, oo.
Ngayon, yung pag-ooperate ng POGO, yung lisensya, ang may-ari niyan, Lucky South 99.
Mm.
So, ibig sabihin, dalawang kumpanya yan, yung isa, lupa, saka yung mga building. Under yan ng Whirlwind Corporation.
Yes.
Pero pag-ooperate naman ino-operate nilang negosyo doon, yun yung Lucky South 99. Yun ang in-apply nila sa PAGCOR.
Mm.
So magkaibang korporasyon, pero magkakapareho ang kanilang mga incorporators, mga opisyales.
Mm. Mm.
So nag-aano siya, nag-i-intertwine siya na makikita mo na sila-sila din. Kasi <laughs> ang nagsimula sa Lucky South 99 ng pagkuha ng lisensya sa PAGCOR, eh sila Stephanie Mascareñas.
Oo. Oo. Oo.
Na kung saan, ito pinapatunayan natin kasi nga mga nagsisinungaling din eh.
Oo, oo.
Sabi namin ayaw pang aminin yung totoo para kasi hindi naman sila lulusot sa Quadcom <laughs> dahil ang tagal-tagal na namin imbestigahan niya, alam na namin kung saan sila patungo.
Oo, oo, oo. Oo, tama. Tama.
So ngayon, anyway, so ngayon, yung Whirlwind Corporation naman, ito yung pinaka-lupa, sila may-ari, pati yung mga building.
Mm. Mm.
Kumbaga, kinausap nila ang sarili nila para sabihin, oh, makikipag-lease kami sa inyo, parang gano'n.
Mm.
So, gano'n ang ginawa nila eh.
<laughs> Okey. <chuckles> Sorry. Oo.
Buko yun, buko na yan.
Oo.
So, in other words, hindi, alam na nilang buko namin sila.
Oo, tama.
Kaya alam ko na nakikooperate na sila because alam nila na wala na silang patutunguhan.
Mm.
Alam na namin ang storya.
Oo. Yun. Saka yung isang claim niya, Kong, na ano, kaya lang daw siya naging involved dahil girlfriend siya ni Wesley Guo. <chuckles>
Well, hindi. Ang nakikita ko, yung na-involve siya dito sa natuto siguro siya doon.
Mm.
Pero I'm pretty sure yung kanyang boss dito sa Lucky South 99 saka sa Whirlwind Corporation, connected din kila Alice Guo.
Mm. Mm, mm.
Kaya nakapagpatayo ng diyan sa Porac eh.
Mm.
Iisa yung mga taong ano rito umiikot eh.
Mm.
Kaya nakikita ko rin dito, well, hindi na namin iniimbestigahan yung kay Alice, but of course, pag tinignan mo din yung istorya niya si Alice, nakikita ko rin yan na manipulate din yan ng somebody much, much bigger than her.
Mm. Yun.
But of course, ang pagkakaiba lang nilang dalawa ni Cassie, kasi si Alice medyo, siyempre, medyo may edad na eh, 36 na eh.
Oo, oo, oo.
Medyo alam mo na yung nangyayari doon sa area mo eh. Siyempre, mayor ka eh.
Mm.
Alam mo kung meron diyang torture.
Mm, tama, tama.
Mayor ka nga eh. Ikaw pa ang mayor, pinakachismoso sa bayan yan eh. Alam niya yan.
Tama, tama. Tama. At saka may oo.
Di ba maintindihan mo, may tinorture dyan, may pinatay dyan.
Oo.
Alam mo na yan.
Oo. Oo.
Kaya hindi siya pwedeng katulad ng approach kay Cassandra. Why?
Iyon.
Cassandra started so young, 19, ngayon 24. Kaya kitang-kita mo na, parang pinakita ko nga yung mga pinatay, pinakita ko nga yung mga torture eh.
Mm.
Ako, I believe na siguro nababalitaan niya na yan. Pero nung nag-operate sila, hindi niya alam.
Okay, naku, wala na ako masyadong oras. Kung pabonus na lang ako, konti na lang po ito, isa na lang.
<laughs> Opo.
Tungkol po ito dun sa pagbubunyag kahapon ni Colonel Espenido. Yung nangyaring hearing din kahapon.
Yes.
Opo.
Oo, yun. Medyo nakakagulat yun kasi nga sa affidavit niya, lumabas sila Senator Bato sa Senator Bong Go.
Mm. Mm. Bato. Opo.
Kaya medyo dapat nga sabi ko, i-ano natin to, validate natin to para at least masubstantiate natin yung veracity ng mga sinasabi ni Espenido. But you have to remember that it was under oath at notarized. So basically, bibigyan natin ng weight yung sinabi niya.
Mm.
Basic, ano kasi primarily dahil siya po ay galing sa PNP at active siya.
Yes.
Active siya.
Yes.
At meron siyang communication. At naging chief of police siya ng Albuera, ng Ozamiz. So alam niya yung istorya. And nakikita ko yung truthfulness doon sa mga sinasabi niyang istorya. So ngayon, ibabalanse mo na ngayon yan doon sa mga sasabihin nila doon sa mga naakusahan para makita natin kung paano natin mabe-verify through the different, well, unang-una, siyempre, kailangan may mag-corroborate yung mga sinabi niya, di ba?
Mm. Opo. Mm, tama.
Para masabi natin na talagang standing yung kanyang affidavit.
Totoo. Oo.
So, tingnan natin kung anong patutunguhan ng investigasyon.
Opo, opo. Yun pong imbitasyon niyo po kay Senador De La Rosa still stands, ano? Kong, no?
Yes. Ano, no.
Yung imbitasyon po ninyo para na umattend po siya sa hearing po ninyo ng Quadcom regarding po this topic.
Yes, oo, standing yon hanggang ngayon, open yung invitation namin sa kanya.
Mm.
And well, yun nga lang, sinasabi niya na hindi daw siya attend. Yun lang ang nakakalungkot doon.
Yun. Okay, Congressman Dan Fernandez, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa DWIZ po.